Posibleng mas mahirapan ang mga commuter na maghanap ng masasakyang jeep sa mga susunod na araw. Wala na kasing ibibigay na palugit na ang LTFRB para sa mga tsuper at operator na hindi nagpa-consolidate. Live mula sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña. Gerard, ramdam na ba ang kakulangan ng jeep dyan?
Alam mo, Julius, meron tayong ilang mga kapatid na nahihirapang makasakay ngayong rush hour dito sa Nagtahan sa Maynila. Meron kasing ilang mga jeepney na hindi nagpa-consolidate na hindi na muna bumabiyahe sa ngayon. Naghihintay si Dario sa Nagtahan na masasakyan kaninang umaga para makapasok sa trabaho. Problema niya, wala siyang nakikita mga jeep na bumabiyahe sa rutang araw-araw niya sinasakyan. Walang nagawa si Darius kundi sumakay ng tricycle na halos doble ang pasahe kumpara sa jeep.
Wala po akong choice eh, kasi kailangan po makapasok sa trabaho.
Si Rosel naman na papuntang Ermita para magtrabaho. Modern PUV lang ang nakitang masasakyan kanina. Pero punuan naman ang mga ito.
Mahirap po. <laughs> Sayang ng oras, kakahintay.
Hindi sumunod sa consolidation ng Paco Rotonda Nagtahan Jeepney Operators and Drivers Association. Kaya ngayong araw, isang ikot lang daw tuwing umaga ang binabiyahe nila para lang may pangkain.
Wala na kami ibang bayad ng utang. Halos hindi, pati sa bahay, sir. Ilang buwan na rin kami hindi nakakabayad ng bahay. Dahil sa ginagawa nila, ginigipit nila kami.
Ngayon, lalong hindi makakabiyahe ang mga tsuper na hindi nagpa-consolidate. Napagkasunduan na raw kasi ng LTFRB na walang ibibigay na isang taong palugit sa mga hindi sumali sa consolidation na iminungkahi ng isang mambabatas.
We will now proceed with the next phase of the government program, which is route rationalization po. Gusto po ng ating liderato is ituloy na po, dire-diretso na yung ating pong modernization program.
Dagdag pa ng LTFRB, planchado na ang guidelines para sa panghuhuli ng mga kolorum na PUV tulad ng mga hindi umanib sa mga kooperatiba o korporasyon.
Meron na po tayong mga guidelines and we have set some areas na pwede ho kaming manghuli. We just do not want to disclose for now the dates and the time na manghuhuli kami.
Bukod sa multang 50,000 pesos, pagkaka-impound ng sasakyan at isang taong suspension ng driver's license ng tsuper, mas matinding parusa pa raw ang haharapin ng mga mahuhuling kolorum. Posible na raw silang makulong dahil sa paglabag sa Public Service Act.
Kasundo po kami ng LTO na mag-file na rin po kami ng criminal cases both against the driver and the operator. Obviously po kasi yun hong penalty is not enough para ma-discourage yung mga tsuper at mga operator. So we have now initiated the filing of criminal cases.
Sa parte naman ng Land Transportation Office, hindi nila ire-release ang mga na-impound na sasakyang kolorum kung walang court order. Parte raw kasi ito ng ebidensya sa krimen.
Julius, sa ngayon ay may mangilan-ngilang mga pasahero naghihintay pa rin ng masasakyan dito sa terminal na ito dito sa Nagtahan sa Maynila. Ang tugon naman ng grupong Manibela doon sa sinabi kanina ng LTFRB, bakit naman daw sila ituturing na kriminal? Eh meron naman daw silang lehitimong prangkisa, hindi tulad ng ibang totoong mga nangongolorum. Julius.
Maraming salamat, Gerard de la Peña. Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.